Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra ngayong Pebrero 5, 2025, sa pagsisimula ng araw na ito. Maaaring maramdaman mong ikaw ay naglalakad sa isang manipis na linya sa pagitan ng kapayapaan at pagkalito. Ang enerhiya ng Miyerkules ay nagdadala ng pagkakataon upang magnilay at suriin kung paano nakakaapekto sa iyong panloob na kapayapaan ang iyong patuloy na paghahanap ng balanse sa iyong buhay. Bilang isang Libra, likas sa iyo ang pagnanais na panatilihin ang pagkakapantay-pantay sa lahat ng aspeto ng iyong mundo, mula sa iyong personal na relasyon hanggang sa iyong mga pangarap at ambisyon. Gayunpaman, mahalaga rin na matanggap mo na hindi sa lahat ng pagkakataon ay maaari mong makamit ang perpektong pagkakatugma, at ito ay ganap na normal. Ngayong araw, hinahamon ka ng universo na pag-isipan ang tunay na kahulugan ng balanse para sa iyo. Hindi ito nangangahulugang laging pantay ang lahat ng bagay sa iyong buhay, kundi ang pagkakaroon ng kakayahang tanggapin at iayon ang sarili sa mga pagbabago. Sa iyong pagsisikap na mapanatili ang harmonya, huwag mong hayaang maging pabigat sa iyong sarili ang ideya ng pagiging perpekto. May mga araw kung saan hindi mo kailangang lutasin kaagad ang bawat suliranin. Ang mahalaga ay natututo kang magpahinga at bigyan ang iyong sarili ng oras upang lumago. Ang kahalagahan ng emosyonal na katatagan sa ilalim ng impluwensya ng buwan sa Taurus, may hatid na pakiramdam ng seguridad at katatagan na maaaring makatulong sa iyo sa emosyonal mong paglalakbay ngayong araw. Ang enerhiyang ito ay nagbibigay sa iyo ng isang ligtas na espasyo upang harapin ang anumang damdaming maaaring bumabagabag sa iyong isipan. Hindi mo kailangang itulak palayo ang mga ito o magpanggap na wala silang halaga, sa halip, bigyan mo sila ng sapat na oras at atensyon. Kung may mga nakatagong emosyon na matagal mo nang hindi hinaharap, ito ang tamang panahon upang iproseso ang mga ito ng may pag-unawa at pagtanggap. Ang bawat damdaming iyong nararamdaman, maging ito man ay saya, lungkot, galit, o pagkalito, ay bahagi ng iyong pag-unlad. Huwag matakot na damhin ang bawat emosyon, dahil ito ang magdadala sa iyo ng mas malinaw na pananaw tungkol sa iyong sarili at sa iyong kasalukuyang sitwasyon sa buhay.
Ang pagmumuni-muni ay magiging kapaki-pakinabang sa iyo ngayon. Maaaring makatulong ang pagsulat sa isang journal upang mailabas ang iyong mga saloobin at mailagay sa perspektibo ang iyong nararamdaman. Maaari mo ring subukan ang simpleng pagninilay at malalim na paghinga upang mapanatili ang iyong kalmado at mas madaling maunawaan ang iyong damdamin. Ang kapangyarihan ng pagbabago at pagkilos ngayong araw, isang napakalakas na enerhiya ang dumadaloy sa iyo, isang paanyaya upang kumilos at yakapin ang pagbabago. Hindi lamang ito isang pagkakataon kundi isang tawag na dapat mong pakinggan. May mga aspeto ba ng iyong buhay na matagal mo nang gustong baguhin, ngunit nag-aatubili kang kumilos? Ngayon ang tamang panahon upang gumawa ng unang hakbang. Ang pagbabago ay hindi kailangang maging malaki o dramatiko. Minsan, ang maliliit na hakbang ang nagdadala ng pinakamalalaking pagbabago sa ating buhay. Maaari itong isang desisyon na matagal mo nang pinag-iisipan, isang ugali na nais mong baguhin, o isang oportunidad na hindi mo pa natutunang yakapin. Ano man ito, tandaan na may kakayahan kang pamahalaan at kontrolin ang direksyon ng iyong buhay. Ang paggawa ng isang hakbang tungo sa positibong pagbabago ay magpapalakas sa iyong tiwala sa sarili. Hindi mo kailangang makita ang buong daan sa harapan mo upang makapagsimula. Ang mahalaga ay magsimula ka, at ang bawat hakbang na iyong gagawin ay magdadala sa iyo ng mas malinaw na direksyon. Ang epekto ng papuri at pagtanggap ng suporta mula sa iba sa araw na ito, mapapansin mong mas nagiging sensitibo ka sa kung paano ka tinatrato ng iba. Mas malakas ang iyong koneksyon sa iyong kapaligiran, at ang paraan ng pakikitungo sa iyo ng mga tao ay maaaring makaapekto sa iyong emosyon. Tandaan na ang iyong halaga ay hindi nakasalalay sa kung paano ka tinitingnan ng iba, ngunit sa kung paano mo nakikita ang iyong sarili. Gayunpaman, hindi masamang maramdaman ang saya kapag pinupuri ka ng iba. Ang papuri ay isang anyo ng positibong enerhiya na maaaring magbigay sa iyo ng inspirasyon at lakas upang ipagpatuloy ang iyong mga ginagawa. Sa parehong paraan, subukan mo ring ipagkaloob ang parehong positibong enerhiya sa iyong paligid. Maglaan ng oras upang ipakita ang iyong pagpapahalaga sa mga taong sumusuporta at nagmamahal sa iyo. Sa ganitong paraan, nililikha mo ang isang mas balanseng at masayang enerhiya na hindi lamang nakakatulong sa iyo, kundi pati na rin sa iba.
Maswerteng aspeto ngayong araw, maswerteng kulay, asul. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng kapayapaan, kaliwanagan ng isip, at emosyonal na balanse. Ang pagsusuot ng kulay asul o ang pagkakaroon ng bagay na may ganitong kulay ay maaaring makatulong sa iyong pagninilay at pagpapakalmang loob. Maswerteng numero, 2, 7, 11. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng enerhiya ng balanseng desisyon, intuisyon, at personal na pag-unlad. Kung may mahalagang desisyon kang kailangang gawin, subukang gamitin ang mga numerong ito bilang gabay. Maswerteng kristal, lapis lazuli, isang kristal na may kakayahang palakasin ang iyong komunikasyon, intuisyon, at espiritual na koneksyon. Ang pagkakaroon ng kristal na ito malapit sa iyo ay maaaring makatulong sa iyo na mas maunawaan ang iyong damdamin at makuha ang kaliwanagan sa mga mahahalagang aspeto ng iyong buhay. Maswerteng gawain, maglaan ng oras upang makipag-usap sa isang taong malapit sa iyong puso. Ang simpleng pag-uusap ay maaaring magbigay sa iyo ng mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa iyong mga relasyon. Payo at pangwakas na mensahe para sa iyo ngayong araw: hayaang dumaloy ang iyong enerhiya sa isang positibong direksyon. Yakapin ang bawat emosyon, bawat karanasan, at bawat pagkakataon upang matuto. Huwag kang matakot na humakbang sa labas ng iyong comfort zone, dahil madalas, ang mga hindi inaasahang pagbabago ang nagdadala ng pinakamalalim na kagalakan. Huwag mo ring kalimutang alagaan ang iyong sarili. Sa patuloy mong paghahanap ng balanse sa iyong buhay, siguraduhin mong inuuna mo rin ang iyong sariling kapakanan. Maglaan ng oras para sa sarili, para sa pagpapahinga, at para sa mga bagay na tunay na nagpapasaya sa iyo. Sa pagtatapos ng araw, magpasalamat sa lahat ng natutunan mo, sa maliliit at malalaking bagay na nagbigay sa iyo ng direksyon at inspirasyon. Ang buhay ay isang patuloy na proseso ng pagbabago at paglago, at sa bawat araw, may bagong oportunidad upang mas mapalapit sa iyong tunay na layunin. Magtiwala ka sa iyong sarili, dahil ang lahat ng sagot na hinahanap mo ay nasa loob mo na. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.